Hello guys, good afternoon sa inyong lahat dyan. Kumusta po kayo ulit? And welcome ulit sa aking YouTube channel at welcome din ulit sa aking panibagong vlog. Ngayon po ay nandito tayo sa bukid kung saan dito kami nakatira noon. At ngayon po ay nag-aano kami, naghahanap kami ng mga tinatawag nilang puwak o nyog na buhay na nyog na pwede nang pangtanim. At inaanyayahan ko po kayo na samahan nyo kami. Pero bago ang lahat at baka hindi pa ho kayo nakapag-subscribe ng aking YouTube channel ay inaanyayahan ko kayo na mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video na aking i-upload guys. Yun na nga guys, nandito kami sa bukid at may kasama ako ngayon. <laughs> Ang isa kong kasama ay si Pards. Ayan si Pards nandun sa napakamasukal na area na yon. At meron pa kaming isang kasama na ipapakita ko sa inyo yan guys. So tara! So dito may nakita na si Pards. So galing ni Pards maghanap. Ah! Oo.
Pards, kay dali ra kayo maibot.
<laughs> Ah, baby, ah. Okay.
Ito pa oh.
Ano?
Ayun pa, ang dami pala niya oh. Nga gani daghan.
Saan?
Ito oh.
Oo.
Oh, di ba?
Tara, tara.
Oh, di ba? Una pag-iisa.
Grabe bunga. Ayan.
Boundary.
Wa na lain das libon.
Ano yan nandyan? Yung malaki. Ah, pwede pa yan?
Wa na.
Ay, laki-laki na yan eh.
<laughs> Basig na apay gamay. Ato ara Pards oh.
Yan.
Tusubos.
Diretso yung karon sa pa.
<laughs>
Sa pa na ba na?
Ini.
Ah, dako ah. Malugit pa, Pards.
Ah, wala na. Wala. Pwede pa kanin?
Ug gamay pa siya kuan.
Apa man? Apa oh?
Napa?
Pero?
Kung dili na ka sa na.
Ah, dako ana Pards eh na eh.
Ha?
Dako na kayo.
Sayang na, matay na.
Pero anto?
Come on.
Sa ubos.
Pescot.
Oh, ito ligid-ligid ka karon sa kuan.
May mabkal pa naman dito palagi. Dati, dati.
<laughs> Napiskot.
Oh.
Taga lumapaw man pud ang sagbot. Mura man siya og kanang batong no.
Oh, lalim na yan, oh.
Pero naman lagi bilanghuyan da kaysa man bilanghuyan nga hinlo.
Katong mga mahinay.
Kadtong gipapawa niya.
Dili. Katong dito yung nakatira din sa ano, kan ba? Sa kalsada. Usa, usa, usa.
Tingko. Ay, ano tago?
Ah, grabe ang init.
Dili dai ni ma pwede ma lagare?
Mauling sa dili siguro niya to.
Yan yung nakuha namin. Yan, oh. Yan.
Nasa sako na.
Guess what? Sino yon? <laughs> Si kusina ni Mother.
Uwi na ako ng Saudi, mahirap pala magbukid.
<laughs> Ayan nakuha namin. Oh, kulang pa. Kailangan pa namin ng mga 200 piraso. O, tara, doon tayo.
Samanta.
Ito. Oh, may saging pa dito. Nakabakod pa rin. Uh-oh. Oops. Oh, wala naman tayo makuha dre. Ayun oh, tinaniman na nga niya lahat yun oh.
Kaya nagpagulo.
Ah, dito, dito.
So noon yung mga nung maliliit pa kami, so dito kami nagpapadulas, kami mga magpipinsan. Ayan oh. Kaso may hukay na ngayon. Ayan, may balon na. So dati dito nagpapadulas kami pababa. Yun. Pupunta doon. Kaya mo ba kunin? Hindi ka naman marunong eh. Meron pa isa. Yun. Doon oh, doon. Akin na yan. Ayun, sa likod ng saging. Akin na yan, akin na yan. <laughs> Ayan. Sige. Aray ko. <laughs> Oh, ayan. Baka tinanim yan. <laughs> Oh, sipag ni Pards mag ano eh. Wala, balina. <laughs> Ano ba yan? Makukuha ba yan? Makukuha yan. <laughs>
Di man makuha.
Oh, ako. Oh. Oh, ako. Oh. Oh, ako. Kaya ka na yan. Grabe. Okay.
Dili?
Ano pa?
<laughs>
Oh, meron pa dito isa. Oh, dali.
O to pa gid ay. Ninay diha na ba yung mga saging? Nadatugan? O to pa isa Pards. <laughs>
Ah. Ayan. Asan?
Turay, ito sa punuan sa lubi.
Saan na?
True.
Ayun.
Ara day diring daghan. <laughs> Oh, daghan Pards oh.
Aray ko.
Sayang.
Giputol nimo? Sayang. Kaysa.
Sayang, naputol, naputol. Sayang, dalawa sana, kaso lang naputol.
Diya pa, Pards, lakaw nga rin.
Wala. Ayan. Saan? Tinanim na yan, ha?
Ay, gitanong.
Hmm?
Pero
Oh. Okay. Let's go. Grabe.
naaraman di diri damo. Diya banda wa.
Wala na. Tama na. Problema na yan dito pagdala.
Ato pa sa Pards.
Ha?
Nasa ila may saging.
Oh, grabe, linaw ng mata ni Pards.
<laughs>
Ah, sayang, oh. Hindi nga, meron. Oh. Okay. Okay, sana wala nang makita pa si Pards. Grabe, sukal. Napakamasukal.
Ha?
Okay, let's go. Let's go. Kaya na yan. So, nakadami din. So, galit yung baka, oh. Sabi ng baka, pagkain ko yan eh. Oo. Oh, ganyan yung iba dito. Pinapakain nila sa kanilang mga baka. Yung mga puno ng nyug. Lalo na dun sa mga tanim namin. Yun. So, may isa pa kami dito. Iniwan na ni Pards. Ako na magdala.
Ay na.
<sighs> Okay. Dito, dito, nandito. Yan.
Napay sa Pards.
Oo.
Hoy, tantanan nyo na yan. <laughs>
<laughs> Ayan.
Tantanan nyo na yan.
Oh. Yan pinunta natin eh. Oh. Oh, di ba? Dami na niyan. Meron pa dyan? Oh. Nakakita pa rin si Pards.
Grabe, hiningal ako dun. O, dun.
Ayan pala yung katwa, no?
Iba yan. Meron rin dito. Ah, ayun ah. Maliit na yan eh. Laki-laki na nun. 30 years na. 30 years na nakalipas. Sa dami. Yan oh.
Pakihuli na po ng mga to. Ayaw na po tumigil.
<laughs> Dami namin nakuha. So, oh.
Ayaw na po nila tumigil kakakuha ng ano niyog.
San?
Ang dami naman ng mataba sa siskigoy.
Ah, grabe na yan. Kulang na kami na. Kulang pa kami ng 1,000 piraso. So, meron pa doon sa malayo. O, request ni boss. Kunin natin. So, ito yung aming nakuha doon sa bukid, guys. Okay na to kahit paano. Nakakuha kami ng mahigit na 20 piraso. So, hindi lang po yan. Kulang pa to. So, more or less, nasa mga 800 po yung kailangan naming ganito para itanim namin doon sa lupa namin na aming nabili. Ito yung aming service. Ayan. Oh. So, andito na kami sa bahay, guys, at nadala na ho namin yung aming pinagkukuha doon sa bukid na mga niyog. So itatanim na lang din namin to at dadalhin namin sa Gindawahan para madagdagan yung aming mga tinatanim doon. So muli po, hanggang dito na lang yung aking video. Ayan po, <laughs> ayan si kusina ni Mother. <laughs> Ayan, napagod. So hanggang dito na lang yung aking video, guys. Bago ako magtapos at kung hindi pa kayo nakapag-subscribe ng aking YouTube channel, inaanyayahan ko kayo na mag-subscribe at pakiclick na din ang notification bell para updated kayo sa mga video na aking upload. Maraming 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 salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong pagsuporta sa aking YouTube channel, guys. Bye-bye!